Turuan mong mag-angat sa bawat pagkukuro, lahat ay makayakap. Buksan ang aming isip, sikatan ng liwanag ng kusang mahatang pilit, tungkuling mapalad.
Buksan ang aming palad sa himig ay ialay. Tulungan mo, ihanap kami ng bagong palad.
Panginoon, buksan mo ang aking mga labi.
At pupurihin ka ng aking bibig.
Tayo ay lumapit sa ating Panginoon, siya ay awitan. Ating papurihan ang batong kublihan natit kalakasan. Tayo ay lumapit sa kanyang harapan na may pasalamat, siya ay purihin ng mga awiting may tuwa at galak.
Kung ngayon ay marinig mo ang tinig ng Panginoon, huwag sanang maging matigas ang iyong puso.
Sapagkat ang Diyos ay ang Panginoong napakadakila, ang dakilang haring higit sa sinuman na binaba, binabathala. Nasa kanyang palad ang buong daigdig, pati kalaliman. Ang lahat ay kanya, maging ang mataas nating kabundukan, kanya rin ang dagat at pati ang lupa na kanyang nilalang.
Kung ngayon ay marinig mo ang tinig ng Panginoon, huwag sanang maging matigas ang iyong puso.
Tayo ay lumapit sa kanya'y sumamba at magbigay galang, lumuhod sa harap nitong Panginoong sa ati lumalang. Siya ang ating Diyos, tayo ay kalinga niyang mga hirang, mga tupa tayong inaalagaan.
Kung ngayon ay marinig mo ang tinig ng Panginoon, huwag sanang maging matigas ang iyong puso.
Ang kanyang salita ay ating pakinggan, iyang inyong puso'y huwag patigasin, tulad ng ginawa ng inyong mga magulang nang nasa Meriba sa ilang ng Masa. Ako ay tinuksot doon ay sinubok ng inyong magulang, bagamat nakita ang ginawang sila'y nakinabang.
Kung ngayon ay marinig mo ang tinig ng Panginoon, huwag sanang maging matigas ang iyong puso.
Apat na pung taon sa inyong ninuno ako'y nagdamdam. Ang aking sinabi, sila ay suwail, walang pakundangan, at ang mga utos ko ay sinuway. Dahil sa galit ko, ako ay sumumpang di sila daratal sa lupang pangakong aking inilaan.
Kung ngayon ay marinig mo ang tinig ng Panginoon, huwag sanang maging matigas ang iyong puso.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng unang-una, ngayon at sa walang hanggan. Amen. Kung ngayon ay marinig mo ang tinig ng Panginoon, huwag sanang maging matigas ang iyong puso.
Winika ni Jesus, ang puso ko'y tigib ng hapis na halos ikamatay ko. Maghintay kayo sa akin at samahan ako.
Magsiupo. Kung paanong yaong batis ang hanap ng isang usa, gayon hinahanap ang Diyos ng uhaw kong kaluluwa. Nanabik ako, Diyos, Diyos na buhay, walang iba. Kailan kaya maaaring sa harap mo ay sumamba?
Araw-gabi tumataghoy, gabi't araw ay tumatangis. Ang nagiging pagkain ko'y mga luha sa paghibik. Itong mga kaaway ko sa tuwin ay iyong sambit. Nasaan ba ang, ang iyong Diyos? Hindi namin namamasid.
Nagdurugo ang puso ko kung aking maalala. Ang lumipas na kahapon, lagi kaming sama-sama. Papunta sa templo ng Diyos na ako ang nangunguna. Pinupuri namin ang Diyos sa pag-awit na masaya.
Bakit ako nalulungkot na bahala ang mainam? Sa Diyos ko ay may tiwala, siyang aking aasahan. Diyos sa tagapagligtas, muli ko siyang aawitan.
Siya ay gugunitain ng puso kong tigib-hirap, habang ako'y nasa Jordan sa tapunan sa nasasadlak. Doon sa may bundok Hermon at sa may bundok Mizar, di ko siya malilimot gunitain oras-oras.
Ang dagat na kalaliman, pakinggan at umuugong, at doon ay maririnig lagaslas ng mga talon. Ang kawangki at kawangis, malungkot na mga alon, na sa aking kaluluwa ay ganap na tumatabon.
Nawa ang pag-ibig ng Diyos ay mahayag araw-araw, gabi-gabi siya naway purihin ko at awitan. Dadalangin ako sa Diyos na sa akin bumubuhay.
Sa Diyos na sanggalang ko, ganito ang aking wika. Bakit ako inilimot, nilimot mo akong kusa? Bakit ako nagdurusa sa kamay ng masasama?
Halos ako ay natunaw sa pagkutya ng kaaway, habang sila'y nagtatanong, ang Diyos mo ba ay nasaan?
Bakit ako nalulungkot? Bakit ako nagdaramdam? Sa Diyos ako'y may tiwala, siyang aking aasahan. Magpupuri akong muli, pupurihing walang humpay, ang aking tagapagligtas, ang Diyos na walang hanggan.
Magsitayo.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kaparang noong unang-una, ngayon pakailanman, magpasa walang hanggan. Amen.
Winika ni Jesus, ang puso ko'y tigib ng hapis na halos ikamatay ko. Maghintay kayo sa akin at samahan ako. Ngayon ang sandali dumating na para tanggapin ng sanlibutang ito ang hatol sa kanya. Ngayon, ang prinsipe ng sanlibutang ito'y itataboy na.
Magsiupo.
Mahabag ka sa amin, Panginoon, Diyos ng sanlibutan. Lingapin mo kami at gawin mong matakot sa iyo ang lahat ng bansa. Kumilos ka laban sa mga bansang di kumikilala sa iyo. Ipakita mo sa kanila ang iyong kapangyarihan.
Ginamit mo kami upang makita nila ang iyong kabanalan. Gamitin mo naman sila nang makita namin ang iyong kapangyarihan. Sa gayon, makikilala nila, tulad ng pagkakilala namin sa walang ibang Diyos liban sa iyo, Panginoon.
Magpakita ka uli ng mga kababalaghan, gumawa ka ng mga bagong himala. Ipakita mo ang lakas ng iyong bisig.
Tipunin mong lahat ang mga lipi ni Israel at ibalik mo sila sa lupaing pinamana mo sa kanila noong una. Kaawaan mo, Panginoon, ang bayang itinuring na bayan mo, ang Israel na inari mong anak na panganay.
Kahabagan mo ang aming banal na lungsod, ang Jerusalem na pinili mong tirahan. Punuin mo ang Sion ng mga awit ng pagpupuri sa iyo. Punuin mo ng iyong kaluwalhatian ang iyong banal na tahanan. Magsitayo.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong unang-una, ngayon pakailanman, magpasa walang hanggan. Amen.
Ngayon ang sandali dumating na para tanggapin ng sanlibutang ito ang hatol sa kanya. Ngayon ang prinsipe ng sanlibutang ito'y itataboy na. Si Jesus na simula at wakas ng ating pananampalataya ay nagbata ng krus na di ininda ang kahihiyan at ngayoy nakaluklok sa kanan ng trono ng Diyos.
Magsiupo.
Ang langit ay naghahayag na ang Diyos ay dakila. Malinaw na nagsasaad kung ano ang kanyang gawa. Bawat araw, bawat gabi, ang ulat ay walang patlang, patuloy na nag-uulat sa sunod na gabit araw.
Walang tinig o salitang ginagamit kung sa bagay, at wala ring naririnig na kahit na anong ingay. Gayunpaman, sa daigdig ay laganap yoong tinig, ang balita'y umabot sa duluhan ng daigdig.
Itong Diyos ay nagtayo ng tolda sa kalangitan. Mula roon, kung umaga'y lumalabas itong araw, katulad ng naglalakad na lalaking ikakasal, parang isang manlalaro na handang makipaglaban.
Sa silangan sumisikat, lumulubog sa kanluran, init niyo'y nadarama ng lahat sa daigdigan. Magsitayo.
Puri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kaparang noong unang-una, ngayon pakilanman, magpasa walang hanggan. Amen.
Si Jesus na simula at wakas ng ating pananampalataya ay nagbata ng krus na dininda ang kahihiyan at ngayoy nakaluklok sa kanan ng trono ng Diyos.
Magsiupo.
Pagbasa ng Salita ng Diyos. Tulad ng pangangalaga ng isang agi- agila sa kanyang mga inakay, kayo'y aking kinupkop. Kung susundin ninyo ako at hindi kayo sisira sa pakikipagtipan ko sa inyo, kayo ay magiging bayan kong hinirang. Ang buong daigdig ay akin, ngunit kayo'y aking itatangi. Kayo'y gagawin kong bayan ng mga saserdote na maglilingkod sa akin, nakatalaga sa akin. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ililigtas ako ng Diyos mula sa bitag ng kaaway.
Ililigtas ako ng Diyos mula sa bitag ng kaaway.
Mula sa mga taong sa akin manlilinlang sa pamamagitan ng kasinungalingan.
At mula sa bitag ng kaaway.
Magsitayo.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Ililigtas ako ng Diyos mula sa bitag ng kaaway.
Ikaw ay pinagpala ng aking Ama, halina at tanggapin ang kahariang inihanda para sa iyo, simula pa ng likhain ang mundo. Purihin ang Panginoong Diyos ng Israel, sapagkat nilingap niya at pinalaya ang kanyang bayan. At nagpadala siya sa atin ng isang makapangyarihang tagapagligtas mula sa lipi ni David na kanyang lingkod. Ipinangako niya sa pamamagitan ng kanyang banal na propeta noong una na ililigtas niya tayo sa ating mga kaaway at sa kamay ng lahat ng napopoot sa atin. Ipinangako rin niya na kahahabagan ng ating mga magulang at aalalahanin ng kanyang banal na tipan. Iyan ang sumpang binitiwan niya sa ating amang si Abraham na ililigtas niya tayo sa ating mga kaaway, upang walang takot na makasamba sa kanya at maging banal at matuwid sa kanyang paningin habang tayo'y nabubuhay. Ikaw naman, anak, ay tatawaging propeta ng kataas-taasan, sapagkat mauuna ka sa Panginoon upang ihanda ang kanyang daraanan at ituro sa kanyang bayan ang landas ng kaligtasan, ang kapatawaran ng kanilang mga kasalanan. Sapagkat lubhang mahabagin ng ating Diyos, magbubukang liwayway sa atin ang araw ng kaligtasan upang magbigay liwanag sa mga nasa kadiliman at nasa ilalim ng kamatayan, at patnubayan tayo tungo sa daan ng kapayapaan. Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong unang-una, ngayon pakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Ikaw ay pinagpala ng aking Ama. Halina at tanggapin ang kahariang inihanda para sa iyo, simula pa ng likhain ang mundo.
Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Tayo pong lahat. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama naming makapangyarihan, kaming napapasubsob dahil sa iyong kahin- sa aming kahinaan, ay makabangon nawa at makapanindigan. Pakundangan sa pagpapakasakit ng iyong anak, na kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo.
At sumainyo rin. Amen.
Humayo kayo sa pag-ibig at kapayapaan ng ating Panginoon.
Salamat sa Diyos.